Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan na nga na pong i-trade ng Golden State Warriors si Draymond Green. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang magtatanggal na nga na po ang Los Angeles Lakers ng player sa kanilang lineup. Matapos nga po ang matagal-tagal na pagtitiis ng mga fans ng Golden State Warriors sa mga nakakadismay ang pagkatalo ng kanilang team ng mga nagdaang linggo ngayong season, ay paunti-unti na rin naman nga po silang nabubuhayan ngayon dahil sa mga impressive na performance ng kanilang kupunan sa kanilang mga nakalipas na laro. Sa katunayan, sa unang pagkakataon nga po ngayong season, ay mukhang magdedire-diretso na nga po ang kanilang pag-angat sa standings ng Western Conference. At lahat nga pong iyan ay nangyari simula nang mawala o masuspindi sa kanilang lineup ang kanilang player na si Draymond Green. Kaya napapansin na nga po ng ilang mga analyst na mukhang malinaw na ito nga po talaga nagdala ng kamalasan at problema sa kanilang team ngayong season, since maliban nga po sa dalawang beses siyang nadawit sa gulo, ay wala na rin naman nga po itong masyadong naiambag sa kanilang team pagdating sa opensa at depensa. Kaya simula nga po nang mawala ito sa kanilang lineup at makapag-adjust ng Warriors ngayong season ay gumanda na nga po bigla ang kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang magtatanggal na nga po ang Los Angeles Lakers ng player sa kanilang lineup. Dahil nga po sa pagkapanalo ng Lakers sa kanilang game laban sa O K C Thunder, ay naputol na nga po nila ang kanilang four game losing streak, plus napigilan na rin naman nga po nila ang posibleng pagbagsak ng kanilang team sa standings ng Western Conference. Kaya as of now nga po ay nananatili pa rin naman nga po sila sa ika eight seed sa West, pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po sila tinatantanan ngayon ng problema. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ng sikat na N B A insider si Shams Charania ng The Athletic, matatanggal na naman nga na po sa lineup ng Los Angeles Lakers ang kanilang player na si Gabe Vincent, gayong kinukonsidera na nga po ng kampo nito na sumailalim na sa isang operasyon para ayusin ang kanyang injury sa kanyang kaliwang tuhod. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, halos dalawang buwan nga pong nawala si Gabe Vincent sa lineup ng Lakers dahil sa kanyang injury. Ngunit sa kabila nga po niyan ay bumalik pa rin naman nga po ang pamamaga ng kanyang tuhod na siyang dahilan bakit malaki na ang posibilidad na sumailalim na nga po siya sa operasyon, kung saan kakailanganin nga po niya dito ng dalawang buwan para tuloy makarecover at makapaglaro muli sa lineup ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.